Good evening, good evening mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolanang all around Tendera. So, today is Tuesday, November 7. So, ayan, bilis ng panahon. November na. So, konting kimbot na lang is Pasko na naman. So, ayan. Pasensya na kayo mga kasari kung ngayon lang naman ako nakapag-upload, nakapag-videos kasi merong mga ganap-ganap syempre. Dumaan yung undas. So, syempre, pinaghandaan din natin yung anniversary or anniversary ng aking mother, ng aking mahal na Mother Earth. So, ayan, kaya medyo busy ang inyong kasari. So, ayan, today's Tuesday nga. So, November 7. So, ayan, pumunta tayo ng bayan kasi simula nung Saturday, so, namalengke tayo. So, ngayon lang nasunod. Kasi nung Sunday, so, marami tayong ganap, maraming gawaing bahay. So, total, nung Saturday, nakapagsimba tayo kasi yun nga, anniversary ng aking mother, death anniversary ng aking mother. So, yun, kaya nung Sunday, hindi tayo nagsimba. So, yan. So, ngayon, dahil nga ilang araw lang pag hindi ako namalengke, so, ayan, ang nipis na ng aking paninda. So, ayan, mga kasari, ganyan ang estado ng aking palengke buffet. So, ayan, then yung mga chichirya section. So, ang nipis na, pati yung mga biscuit. So, ayan, ang lungkot na magtinda. So, kaya bukas, medyo maganda din naman ang aura ng aking tindahan kasi meron yung mga sabit-sabit na chichirya. Kasi yan yung mga pinamalengke ko. So, ayan yun. May mga bago na naman tayo. And then, yan. Isang box. And then, dito. So, ayan guys. Ayusin na natin para bukas ay makita na agad ng ating mga batang tomer. So, ayan. Ayan. So, syempre, kailangan maghagilap na naman tayo ng bago. Ayan. Wow, asim. Yan. So, 95 pesos. Pag 5 piso ang benta natin, may 5 piso rin tayo. So, pero, mabilis naman itong maubos kasi ngayon lang na naman to. Ngayon naman to makikita mga bata. Pero, sa katunayan, ngayon lang to naman to lumabas bago to. And then, ito, surprise toys. Ayan. Nagsisilabasan naman yung mga surprise toys. Ayan. Yung mga laro-laro dyan din. Pag nakita ng nanay, wag yan at walang makakain. Hindi nakakabusog. So, ayan.
Pero hindi naman natin yung inaano sa mga bata, yung gusto lang. So, yung medyo sobra-sobra yung baon. So, minsan sinasabi ko, baka wala ka ng pambili ng biscuit. So, ayan. Ayan. Chichirya. And then, ito, dati na to, lighter spray. Lighter spray. Pero juice yung laman niya. And then, ito, ayan, whistle. Bago na naman to. B-float. Float siya. Ayan. Na may candy. So, syempre, kailangan lagi may bago. And then, di nawawala ito. Ayan. Tigpipiso nating tinapay. May 10 piso tayong tubo. And then, ito, ayan, bago na naman. Whistle juice drink. Ayan. Magwi-whistle-whistle sila bago inumin nila yung juice dito. So, ayan. And then, ganun pa rin yung mga chichirya. Ayan, kilos. And then, yan. Siyempre, mga biscuit. Ito yung mabenta sa akin. Yung mga durug-durug na biscuit. Tig-3 piso. And then, ito, bangos. Pritong bangos na meron ng libreng suka. Yung Big Boy, wala. Wala pang deliver. And then, yung mga biscuit. And then, dun sa isang box ay karamihan doon ay mga biscuit. Ayan o, ngayon lang to. Ngayon lang to nagkaroon. Magic box. Masarap to. Noon dati is 2 piso to. So, ngayon, benta nito is 3 na isa. So, ayan. Pag may pasok, kailangan marami tayong biscuit. So, ayan, binuksan natin yung isang box. Ayan. Yung isang box. So, ayan na. Ayan na siya. So, yan, lahat yan biscuit. So, ano na ako niyan pag wala na talaga mga biscuit dyan sa may biscuit section ko, yung gaya nito, mga baon pack. So, yan. So, yan ang laging hinahanap natin. Diba, mga kasari? Tawi Donut, Choco Tops, and Toasty Bar. Hindi yun, Presto. 8 yung bintahan ko yan. Ayan, 10 piso binta natin yan. Milo, Ice Pop, ayan, Skyflakes, Hibiscus Flakes, Hansel plain and Hansel with palaman. And then, yan, yung mga ganito. Yan, lips. And then, yung mga sabon-sabon. Ayan. Yan. Lagi natin hanapin yung may buy 11, get 1 free. Yan, yung mga sabon. Mga powder. So, ayan. Floor wax, sunrock. So, ayan. Yan ang mga fast moving na binili natin kanina. So, ayan mga kasari, ang ganap-ganap natin ngayong Tuesday. And then, pumunta rin ako dun sa dulo ng mga bilihan ng mga gulay. So, ayan, bumili ko ng lemon, kamatis, and then, yun, mga gulay. May luya and, ano ba yun? Sigarilyas, my favorite. So, igigisa ko naman yan. And then, yun, bumili ng pang-ulam para bukas. So, yan. Yan ang mga ganap-ganap natin ngayong Tuesday. So, pasensya na kayo mga kasari. Ngayon lang na naman ako nakapag-video. Yun nga, sinabi niya yung mga kadahilanan. And then, yun nga. And, sa totoo lang, halos 4 days wala kaming wifi kasi naputol na naman yung wire ng aking linya ng aking internet connection. So, kaya yan mga kasari, medyo hassle din, hindi tayo nakapag-upload kahit meron tayong upload. So, ayan, natakpan na yung mga i-upload natin. So, yun mga kasari, ang na-share ko lang sa inyo. So, kailangan maghanap lagi tayo ng bago, lalo na ngayon may pasok, samantalahin natin. Meron tayong mga panindang bago sa ating tindahan. So, para hindi naman nauumay yung mga mata ng mga bata na wala silang ganyan, titingan-tingala sila. So, naghanap talaga sila lagi ng bago. So, ayan mga kasari, kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload. So, salamat po and thanks for support. God bless and happy selling mga kasari. Bye-bye and love you. Love you all.